So guys, for today's video, magluluto tayo ng kwek kwek. So yun, ating itlog. Napakuluan na natin to ng 20 minutes. Then after, gagawa tayo ng, ano ba yan? Meron na yan. <laughs> Kininam.
Tangina mo.
Gagawa tayo ng, ano nga yung pinangbabalot sa ano, kwek kwek? Yung harina.
Aray na may Crayola.
Tapos, harina na may Crayola. Hayop na yan. Yun guys, gagawa na tayo ng ating bata.
Bata. Bata.
Bata or butter? Butter.
Bata muna.
Ang las man ng bunganga mo, ha?
So guys, yun, meron na tayong bowl dito. Tapos, lalagyan na natin to ng paminta, asin, ano ba to? Garlic powder, aswete, cornstarch, at saka harina. So, ilang kutsarang harina? Ano na lang to? Tansa meter. Tansa meter, di na uso yung iso yung mga 150 gram, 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 gram. Tansa meter na lang yan. So, corn flour. Mga ganito lang, okay na to. Paminta. Lagyan natin ang paminta.
Ayaw mong managot kay Bilisan mo sila.
Nagugutom na yung isa dun. Tapos, lagyan natin ng garlic powder. Garlic powder. Parang di garlic powder yun ah. Tapos, lagyan natin ng salt.
Tagal naman.
Yan. Salt na gamit natin ngayon is Himalayan salt with garlic. Sarap to guys. Tapos, lagyan natin ng aswete powder. Aswete powder, pampakulay lang naman yan. Wala namang lasa yan. Yan, mga ganyan lang. So, okay na to guys. Ito na yung ating batter. Lalagyan natin to ng konting tubig. Tansa meter ulit. So, yun guys. Ito na ang ating batter. Kulang pa sa kulay daw eh. Sabi ni Kumari.
Ni Kumare. Ni Kumare ba yan?
Kumari, kulang pa daw sa kulay. So, lagyan pa natin ng maraming
Baking soda o baking powder?
baking powder o kininam.
Okay lang po.
<laughs>
Wala, tanga ka. Ba't ganyan? Dapat teaspoon mo ganun.
Ay, wala na. Tansa meter nga eh.
May teaspoon na nga dyan eh. Tanga, ang dami. Bonax ka. Tanga nito.
<laughs> Ito pa, lagyan mo ng marami. <laughs> Para pula-pula. Para kwek-kwek na kwek-kwek.
Ganun, para ano, quick. Oo, dagdagan mo pa.
<laughs>
Wala, ang cute.
Kwek-kwek na kwek-kwek.
Gawin mo na lang pancake.
Putang inang yan.
<laughs> Wait nga ako nga. Kakatuwa naman to. Sige, ikaw na lang.
Ayop nito na to. Yan na, oo.
Ay, winner.
Ito na.
Dagdagan mo pa, mare.
Lagyan mo man tubig. Di, okay na yan.
Okay na tong texture niya para mabalot yung ano. Actually, mas masyadong madami yung ano, yung tubig.
Tubig?
Dagdagan mo pa kaya konti.
Nang ano? Okay na yan.
Ibabalot mo siya eh, ganun.
So guys, okay na siguro yung texture nito. Ayan o. Kakapit na yan. Ang gagawin natin, babalatan na natin yung itlog. Tapos, lalagyan na natin dito. So guys, balatan na natin tong itlog. Tapos, halo na natin dito. G. So guys, ayun, bale, gagawin natin. Hiwain to ng apat. Apat daw eh. Di ba ito madudurog? Dapat ito may egg slicer, di ba? Durog na lamang. Durog lang. <laughs> So guys, ayun, gagawin natin. Ba, ang hirap na hirap ng sumilip na. <laughs> Hirap kasi nung stand ng camera eh. Ano ito nadudurog?
Ba't kasi hindi dinurog? Kutsara to alam. Siya nga ka.
Ha? Hindi.
Sabi sa'yo, eh, kulang yung texture. Dapat ginaganyan mo direct na ibababa mo dun o sa may lutuan.
Ay, di direct na ba sa lutuan?
Oo, kabuo na ka.
Ay.
Papagalitan ka talaga dyan.
<laughs> Tara na nga, doon na sa lutuan.
Bonak. Ay, nga pa.
Hindi diretso pala dapat dun sa may prituhan. Mainit na ba to? Hindi pa mainit eh. <laughs> Ayan na, nagrereklamo na eh. <laughs> Yari ako. Lalagyan pala ng harina yan. Tapos lalagay doon. Ay, ganun pala yun.
Tingnan mo, umiiwalay oh.
Mali pala ako. Kailangan pala lagyan ng harina pa pala yun. Mali.
Masyadong malapot.
Luto na siya guys.
Lagyan natin ng mantika para hindi madikit.
Si Kim din pala nagluto, yari ako. Mali kasi yung ginawa ko nung una. Nasaan na ba yung una?
Ayan, oh, bakla ka.
Tangin lang yan. Hindi kumapit.
Sayang to.
Hindi, gagawin pa rin yan. Sayang yan. Yun, okay na ang ating kwek kwek. Oh, meron pang banana cue.
Banana Q.
Banana cue? Ano yan? Sunog na yan. Banana cue.
Gaga, ganyan nga dapat yan. Eh, mas melted pa nga dapat yan.
Ito naman gawa ni Kevin. Oh. Yeah, sarap. May sauce. Anong tawag dito? Suka.
Oh, milk tea na lang ang kulang. Milk tea.
Tanginang milk tea. Ano, merienda, merienda? Nilagyan pa ng sauce.
Gusto ko maanghang. Ay, ubos na pala
Ay, dapat yung siling buo.
yung ano natin.
Hindi ba yun? Tikman natin yan, guys.
Yung milk tea.
So, ayan guys, kakain na. Merienda ba to? Dinner?
Merienda.
Wow, merienda.
Mm.
Tangin, tumataba na naman yung mukha ko. Hayop, kailangan ko na naman magpapayat.
Kaka G2.
Ito, made in Isabela.
So, okay na yan. Oh, made in Isabela.
Hot ba? Cold?
Kailan ba yung flight niya?
Hot.
Banana Q at saka
Uno?
31.
kwek kwek. Uy.
Ah, uno?
31.
Kain tayo, guys.
Ah, 31.
Sarap. Sarap ba yan?
Walang flight na available sa A1.
Tikman nga, lalasa.
Okay.
Okay lang, meron tayong milk sa rep. O di okay lang.
Lalaway ako. Sarap. Satisfied? <laughs> Sarap na, tikman natin. Dapat to kinukuha lahat ng sibuyas.
Para utog. <laughs>
Para utog. <laughs>
Alas man ang bunganga mo, ha?
Buni naman namin. <laughs> Yan.
Buti lang din at nag-buffet si Honey.
Tapos,
Kasi kung hindi, kawawa din sila sa set menu kanina. May mga guests.
grabe, sarap.
Tuesday kasi.
Nasa 16 siguro yung nagpunta sa lunch. Nagpasarap naman sa banana Q yung pait-pait niya ba?
Yan ang masarap dyan. Eee. Sarap. Pang meriendang merienda. Parang may kulang pa ba na ano, kamote Q. No?
Ay, oo nga, no?
Kamote Q.
Nakabili nga.
Sarap.
Dapat tinanong natin yung kikiam mo dyan eh.
Merienda. Oo nga, yung kikiam. Ba't di mo sinabi?
Baka magpansit pa dyan.
Wala ito.
Ay, ano, asa?
<laughs> Last bite, last bite. Sarap.
Bidalian mo naman yung kape natin, ha?
Ano? Okay na ba? Okay na ba yung cravings mo?
Sakto lang.
Sakto lang.